Oh, ayan, palabas na ako ng kwarto. Meron kami sariling T V. Ayan ang cabinet nila na maliit. Ayan yung amo ko. Kumakaway pa. Parang clown. Tapos na ako, bye. Bye, guys. Bye. Ano gusto niyo pasalubong? Ha? <laughs> Joke lang, tanga. Oh, eto na yung aming kusina. Makikita mo ang aking, ang aming kusina. Ayan. Mm-hmm. Ayan, no, na narinig po natin ng boses ng isang kasama ko. Pakibuksan ng ilaw, pare, para makita sa Pilipinas.
Magkano bili mo sa webcam mo?
five hundred dirhams yan.
Hindi nga.
Hindi, one ninety-nine. Ito ang aming, aking munting tinutulugan.
Tingnan pre. Tingnan mo. Tingnan.
Um, ito yung kwarto ng aming arbab. Pintuan, dalawang banyo, kwarto ni Ryan.
Sa kwarto niya. Sa kwarto mo.
Yung isang kasama namin mataba doon, ito yung kwarto ng...
Iba kong baboy. Quince. May pera ka pa.
Sige, sabihin mo pa.
May pera ka pa.
quinse? Okay, paano? Kami. Pag pumunta ako ah. Pero, pero pag ano ba cellphone number mo?
Mura mo muna. zero five zero.
Para tawagan kita. Oh. Ito ang isang nagpapabili sa akin ng baboy. Supplier ako ng baboy dito. Ang dali lang. Oh, lagay mo yung number mo. Ayan. Magsisindi muna ako ng sigarilyo para maging masaya ang aking biyahe. Ayan. Nakalagay. No smoking. Pero magsisindi ng sigarilyo. Pati sa kwarto namin. Oh. Ah, ayan na. Ayan na. Bubuksan ko ang aking nakalak. Buti may susi. Ito yung isang banyo namin. Ayan. Ayan. Labas na ako. Pare, pakisarado na lang ha. Ah. O yeah, kaway na.
Nga, ingat.
O, bye-bye. Yan, meron pa kaming picture dito. Tuwan. Number ng kwarto namin, two one six. Pareho lang naman. Nandito ako sa corridor. Mga nakab. Bintana. Bintana. Corridor. Hagdan. O, ayan. Bintana. Hmm. Kalabog. Okay ba? Ayan, dito na ako sa baba. Makikita mo ngayon, makikita nyo ngayon, labas ng bahay namin. Ito nga pala yung motor na service namin. Papasok sa, sa trabaho. Ayan, yan ang likod. Ayan, yan ang building. Dito ako dadaan.
Actually, nandito kami sa Industrial twelve. Punta ako ng fish market. Lalakad ako, sasakay ako ng bus. Mga puro basurahan. Yan ang industrial place. Ayan, makikita nyo. Dito sa lugar na to, yan yung papunta to sa trabaho. Sa labas ng sandstorm. Yan, medyo nagkukubli ako pumunta ng Dubai. Yan, sasakyan. Yan. Yan, puro ano dito. Uh, warehouse. Malalaking warehouse. Okay, ngayon nandito na ako sa kanto. At kasalukuyang medyo mausok dahil sa sandstorm. Kaya medyo kailangan mag-ingat ng konti. Ang kapal ng usok. O kaya makikita nyo, medyo mausok dyan. Pero talagang ganon. Kailangan pa rin makarating ng Dubai para maging masaya ang buhay. Ay, medyo malayo-layo ng konti ang lalakarin ko, kaya kailangan mo nang magtiis. Dahil mahal kapag ka nagpa-carlip ako. Pasundo ako dito, abutin ng forty dirhams. Kulang-kulang limandaan. Kaya nga pala, kapag ka nagbus kasi ko, mula dito sasakay ako ng bus dyan sa kanto. Medyo maganda-ganda ang view doon dito. Pagpasensyahan nyo na at medyo nasa industrial kami. Kasi na kayo, makakita na kayo ng ibang lahi. Oh. Oh, ayan, nandito na ako sa labas. Kaya medyo patayin ko muna. Dahil tatawid ako. Ayan, mga ibang lahi na yan. Ah, mga nagtitinda ng mga, oh, may pareho. Atras abante. Ayan, tatawid ako. Yan ang bus. Pero doon ako pupunta sa malayo. Doon, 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 banda doon. Doon, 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 doon. Ayan. Kita nyo. Taxi. Pink. Ito gray. Diyan ako nag-grocery sa Almadina. Ayan, kapag may pera. Yan, flyover. Yan, flyover na yan. Papunta yung Dubai. Pero kailangan ko mag-bus. Magta-taxi ako. Kailangan ko, diyan ako dadaan. Pero kapag ka magbabas ako, kailangan ko para makatipid. Ito, tatawid ako. Ang bilis ng sasakyan. Yan, nakatawid na ako. Maglalakad ako papunta doon. Doon tayo nang galing. Yan, dyan.
Ayan, mga tindahan ng spare parts. Ayan, madami yan. Tsaka ako naiikutin yan. Ang National Paint dito ay sikat na brand ng pintura. Kaya kung sa atin ay Boysen, dito um, National Paint. Ayan, magbabayad na ako. five dirhams.
Five dirhams.
I'm going down at the Union National Bank bus stop.
Where?
I'm going to Fish Market.
Yeah, I will have to near fish market.
Going to Dubai. Near Fish Market, okay?
Yeah, yeah.
Okay, dito na ako sa loob ng bus. Medyo nakaka... Namumulikat na naman ang paa ko. Eto, medyo bumaba na ako ng bus, pero akala ko naligaw ako, pero okay naman. Dito pa rin ako bumaba sa katulad nung binabaan ko dati. Kaya akala ko lang naligaw ako. Ang sinakyan ko kasi dating bus si bus number three. Eh, ay, number four. Kaya medyo naligaw ako. Akala ko mali yung sinakyan ko, pero pwede rin pala yun. Ngayon, dapat pala ang sasakyan ko, pwede rin ng bus number three. Ang sinakyan ko kasi ngayon bus number three, pwede rin pala yun. Kaya lang medyo malayo ang inikot, hindi katulad ng bus number four, diretso kagad dito, mas malapit. So nandito ako ngayon sa gitna ng Sharjah. Ito ang National Bank na yung unang dasalta ko dito. Dito kami pumunta ni Nakokoy. Sa likod nito, dito kami nagsumubok mag-apply sa Union National Bank. Ngayon dito, etong nilalakaran ko ay papunta ngayon doon sa fish market na tinatawag nila. Kaya medyo malayo ng konti pero okay lang din. At least makakapag-sightseeing kayo. Nakikita nyo yung mga pata na nakaupo sa damuhan. Andyan lang sila kahit mainit. Uh, bababad sila sa araw. Tatawid ako pero kailangan mag-ingat. Dahil medyo mabibilis ang sasakyan dito. Ah, tatawid na ako. Dito tayo ngayon. Ayan. Hindi ko malaman ba't ako tinitingnan nito. Ang ilang ata nakakita ng turista dito. Ayan ang taxi nila dyan. Mabilis. Ito, tatawid, bumalik. Ngayon nandito ako sa gitna ng island. Tatawid ako dun sa kabila. Ayan.
Kailangan medyo mabilis ang pakiramdam mo dito. Ayan, makikita nyo sila. Andun. Nakaupo. Papaaraw. Ito lang, yung mga iba-iba Indiano. Ayan. Ayan, ito na tayo sa ilalim ng tulay. Medyo tataas ko pala yung camera. Ayan. Para nakikita nyo. Ayan, Indiana. Ayan, dito yung mga tra agency. Isang mga ano, anong airlines ang gusto mo, mamili ka dyan. Ang dami dyan. Ito, nakatawid na ako sa ilalim ng tulay. Nakikita nyo. Dati, nung unang punta ko dito, ang mga nakikita ko nakaupo dyan sa berdeng damong yan eh, mga ibon, ngayon mga tao, mga patan. Makikita nyo palalo doon, banda ron sa gitna. Tataka ako bakit sila nakaupo dyan. Ang susweet nila kahit lalaki sa lalaki. Makikita nyo kung saan nakikita nyo. Ayan. Ayan, tatawid ako ulit. Ayan ang bus. Medyo tatawid na naman ako. Ayan. Ibang nakatayo dyan, nag-aato. Ayan, tulad niya, nag-aalok yan. Salat, salat. Yan ang mga nagbibigay ng parang sa atin, pasalo.
Salat, salat, salat.
Ang sabi nila, it's salat, salat, salat. Salat, salat, salat. Medyo nagugutom ako pero doon na lang siguro ako sa Dubai bibili ng pagkain. Sa uh, supermarket doon sa bahay ni na ni na Maina. Ito medyo malapit na ako sa bus station. Puntang Dubai. Ayan, oh, nakikita nito, nakapark na kotse to. Hindi ko alam kung anong kotse yan pero maganda siya. Paborito kong kulay.